Nindot kay Sonata ba? Ayos kayo. Eh, kuha ba? Mga idol matik karon pag iko ka kita kanang manay gumba, usa ka pamilyahan, nindot yung kayo ilang pagpanay Ya, naluoy ko kayo orang Isabah, matando gimong kasing-kasing Bisa kinsa naman Di ka ani o, nagkugus pagbata Ang yang asawa, nasluyo pagi pagibugbata Nang, no, 3 anyos kainit init tayo pero kuyo git sila nga nanay ba Bisa kinsa naman na dilip maluoy aninila? Hmm. Ako silang gisew siawan kay arong malipay pud sila ba. Kay bisag kailang kapay, kailang agyan, karun, sa ilang kapay sa ilang naagian karo ang adlaw sa pagpanay init kayo. Nakuha git sila mukatawa sa puang sayaw-sayaw. Bisa kinsa naman kung maluoy mo, dako na kay katabang Ang oh, inuang pangshare ang mga <laughs> video Eh, maluoy punta nila oh.